Yan, mga gandang umaga na muli sa Luzon, Visayas, Mindanao po. Good morning po sa inyong lahat. At mm, ako po ay nakapag-ariya ng ng lambat at magpapalabas lang ako ng ating aring araw. Yan, at medyo makulimlim ang ating karagatan, ay ang ating kapaligiran. Yan. At yan nga mga bro, at mm, buhay pa ang mga ibang ilaw dyan sa mga ano, sa mga barko. Yan, kung mapapansin nyo, mga ilaw pa yun at babagong nagliliwanag. Alright, at dumuong muna ako dito sa tabi at medyo may simoy. Medyo maano ang karagatan natin ngayon mga bro. Sana naman ay kumalma. Mm, mag-aari, maghihila ako ng lambat na aking inariya. Eh, abang na lang mga bro sa aking pagbababa ng aking bangka. Yan mga bro, at nakapagbaba na kami ng bangka. Pupunta na namin yung ano, abang-abang na lang sa aming paghila. Medyo may linggak lang mga bro. Yan mga bro, at maghila na kami. But, yeah. May linggak mga bro. Hindi mabrasan. Wala mga bro ang baldok. Ah, putik ang lambat. Ano naman tayo ng kape?
Iwanan ko?
Oo. Ando nandun na. Ah, wala pa mga bro. Limas, limas. Nasa ka pa limas? Uh. Wala pa.
Ah, saan na kayo? Ah. Ha? Puro basura. <laughs> Dumi ng lambat mga bro. Agagos. Ah. Delikado na ng basura. Ayun. Ah. Ah. Tapon pa kayo ng basura. Ah. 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 Laki ang huli mga bro. Ang laki. Nakakagulat. Oh. Kala ko ikot na. May puno pala ng kawayan nandito. Ah. I.
Ano dyan? Maghahalo na tayo. Ah. Naman na. Ah. Yan mga bro. Uh. Grabe talaga mga bro, ang baldok. Agos pa. Oh. May.
Init ka man, Kuya Mas.
Uh. Ano kayo?
Wala.
Takot na, bumangga ang isda pag sobra ng dumi ng lambat. Hmm. Kulay ano na. Kopi ko brown ang lambat. Uh.
Hmm.
Ah, diba? Hmm.
Basura ang huli. Yo.
Ah, jackpot ang basura.
Pugro.
Ala, pati sardinasan, lata. Ito kasi. Okay. Ano ba yung ano? Ayan mga bro, tapos na magila.
Hmm.
Ah, hey.
Kung ano?
I-area mo yun. Saan? Tama na kung
Oh.
I-area mo to.
Hindi nga. Akin nga ng ano. Ayan.
Yan.
Tara sir.
Ano na?
Ano?
Ikaw. Ah. Ah.
Oh.
Ah. Dalawa aming inariya mga bro. Tinuong ko na yung isa. Pang malalaking mata. Hindi na lang nakuna ng pagluong at may tingga. Lalaki alon. Lakas pa agos. Ah, lakas pa agos. Ah, ayaw na umabante. Alam hindi nagpipigil. Tama na. Di tayo makasasa nito.
Sige, isa lang yung manoy ng ano.
Hindi tayo makabigas-bigas ito mga bro. Ah, ah. Ah, bilis kayo.
Ay, ay, din sa bato.
Ay, magaling. Hey.
Dito, dito. Kawayan.
Hmm.
Ayun ang kawayan yun.
Okay.
Hmm.
Kasi ayun ang kawayan dyan yun.
Ah.
Diyan sa ilalim yata. Ayun, yun, yun.
Okay.
Patong ko pa ito eh.
Sige. Nakapatong na.
Isa, dua. Ah.
Oh.
Isa, dua, dua, satu. Ah, isa, dua, satu.
Isa lang yun ang kawayan.
Yun, ang kabayan, natin din eh. Tama na tayo.
Oo.
Oh.
Bilis ako na, sapat.
Tabi-tabi na konti.
Layo, ang layo.
Okay. Ah, sige. Isa, dua, satu. Ah, pwesto. Isa, dua, satu. Oh, ya. Yan, karto muna tayo.
At nang kumaanggan.
Tinatanong ka na ng tambil eh kung may huli ka eh.
Ah!
Wala.
Ay, pauli-uli na.
Yan mga bro. Nakaduong na. Grabe ang baldok.
Parang putik ay.
Ano ang lambat? Dumi. Para ng Kopiko Brown. Yan mga bro. At nagdidiskarga na ng lambat. Yan.
Lambat lang.
Karga na ng putik.
Walang ano, at grabe ang ano.
Sana ba?
Agos. Oh, yun. Yun, nakain na ng pusit.
Nga nga pa, ay pa, ay, pagana naman.
Ay, kagating ka noon. Tama na yan.
Ano kaya ang kung na pagkakain isda, pagkaganto, na nagsisisakit ka na ang gamit.
Yang isang tapas, bigay.
Ano na yan?
Yan mga bro. Ah, tapos na mag ano, tanggal ng lambat.
Ay, dagit tugo rin yan.
Bangka at
Yan tugo?
ngayon ang ulihan kay grabe ang agos, nagbakasakali nga laang.
Ayan na yan. Ah, L P G.
Pumilit na kahit na medyo may lingka. At yung isang lambat ay dadalawang piraso din lang ang huli. Tatanggalin pa.
Yung isa.
Yan mga bro. At ito yung isang lambat na inariya namin. Yun, yun, tanggalin.
Oh.
Yan.
Ulalab.
Yan.
Ah.
Mahina ang laban.
Lapad ulit, lapad.
Yan.
Isda lapad.
May butiti pa.
Asa na?
Sige, bungkal. Sige. Sige, bungkal din eh. Sige.
Lambat ay
Yun.
Ay, sa lalim.
parang putik.
Grabe ang labo na ay ang dumi na ano. Yan. Sige, hila. Pugro. Sige, yan. Uh. Yan.
Oh, malaki rin.
Huli pala naman yun.
Ilan ang ulitin? Dalawa lang yan.
Oh.
Hmm. Sabi ng iba eh, ano? Bayan. Bayan daw yan, bayan.
Ba't iba, ibang, ibang klase yata yan kaysa sa isa?
Bayang. Bayang yan, bayang.
Bagong huli. Oh.
Puti. Ano?
Bayan, mga bro, bayan daw.
Para ikot-ikot siya ay.
Ang
Ay dali mo ngayon niya gayang malalaki na yan.
ikarkarin mo.
Sigurado yan.
Yan, isisin mo. Hindi mo kayang palusutin niya.
Ay, alin kaya ang didikit? Ano yun?
Pahirapan ka maglagot niya. zero forty yan. Hindi ba yun pa na sa
Dapat na nga din eh. Baka ayan na nga, sasalubungin na rin.
ano ka?
Diyan kayo ng amoy.
Oo.
Sadyang kayo ng amoy niya.
Yan. Okay, yan mga bro. Bayan.
Tama, tama yung...
Dadalawang bayang.
Tama yung isdang malaipat. Ay yung palastas, amoy, amoy sigarilyo.
Yan. Taklobin na ulit ang lambat. Grabe
Wala na, wala na niyan.
Oy, sabihin naninigarilyo.
ang dumi at mamaya na magtanggal ng mga basurang yan.
Sigurado ka niyan, wala na.
Ano? Dadalawa lang naman nasa kong bayan yan. Yun, ang pangatlo. Yan, butiti.
Hindi na itataas ang bangka.
Ano pa, hindi na itataas.
Yan, mamaya nita siya. Yan mga bro, at pauwi na at makapagkape muna din. At kanina pang alas kwatro, Maria. kwatro y media. Yan mga bro, at nandito na sa bahay. Yan. At mm, hindi pa nakapaglikom ng igaan din na. At mm, yung mga bata pumasok na maaga. Yan mga bro, ang naging huli at yung mga pula ay hiningi na nung ano, yan, naka isang kilo. Yung bayan. Okay, so alright. Yeah. <laughs> Oh, nakapigan isang kilo yung bayan. Ay, talagang ang buhay mangisda mga bro. Hindi maiwasan na talagang labo naman. Minsan ay meron, minsan ay wala. Sige lang. Tuloy lang ang laban. Ang umaayaw, lalong di nagwawagi. Yan mga bro. Kape muna tayo. Malamig na. Simoy Pasko na talaga. Simoy Pasko na. Gising ng alas kwatro. Malamig na sa pamaga. Yan. Sige, at shout out po kay Ma'am Linda at kay Sir Joe Barota dyan sa Tampa, Florida.
Barut. Tampa, Florida.
Yan, shout out po sa inyo. Ingat po kayo palagi dyan. At shout out din sa mag-anak ni Ina Dayan yan. Ingat kayo palagi dyan. At shout out din nga pala kay Dion Road T V sa magkapatid. Ingat kayo palagi dyan. Yan. At shout out din nga pala kay ah,
Kay Roselyn Dulay.
yeah.
Roselyn Dulay, shout out.
Yan. Shout out po sa inyo at shout out din kay
Jovin Tingson.
yan, shout out sa inyo bro at shout out din kay
Ruapura family from Bocaue, Bulacan.
yan, shout out po at shout out din kay
Nixon Echon ng Tagala Union.
yan, shout out yo. Yan, shout out po at shout out din kay Maulog pa kundong.
Pards T V.
Yan, shout out po at shout out din kay
Arnold Rodillas ng Pabligaw, Quezon Province.
yan, shout out po at shout out din kay
Daniel Catis family from Navotas City.
yan, shout out po. Yan, at shout out din kay
Lars K. Nolasco.
yan, shout out din po at shout out din kay
Edward Borromeo family from Barangay Pinagtulayan, Norzagaray, Bulacan.
yan, shout out din po at shout out din kay sige, bilis eh.
Sapiro Sirudo from Puerto Princesa City.
Yan, shout out din po at shout out din kay
Makiboy Borelio ng Santoque, Tabaco City, Albay.
yan, shout out po at shout out din kay
Rans Dipas from Aurora Province.
yan, shout out din po at shout out din kay
Edgar Malinaw from Sipocot, Camarines Sur.
yan, shout out sa inyo mga, mga bro at shout out din kay
Victorio Tahimik from Las Vegas.
yan, shout out po at ingat kayo palagi at shout out din kay
Jason D. Umangay.
yan, shout out din no at shout out din kay
Ernesto Buga
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Ernesto Bugayong.
Yan. At shout out din kay.
Ernesto Bugayong from Washington D C.
Yan, shout out din, shout out din po at shout out din kay.
Edwin De La Peña from Masbate.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Carlos Villasper Vlog.
Yan, shout out sa inyo mga bro at shout out din kay Pare Makoy.
Alagwa.
At shout out din kay Paring Boyong. Yan, sa pamangkin ni Paring Boyong. Shout out sa inyo mga bro at ingat kayo palagi. At shout out din kay.
Bartolome Grutas from Montalban, Rizal.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Arn, uh, Ran, Rante Bughaw, Buhay Mangingisda.
Yan, shout out sa inyo mga bro at ingat kayo sa paghanap buhay din sa dagat. At shout out din kay.
Christina Alconis Family, Takligan, San Teodoro, Oriental Mindoro.
Yan, shout out. Yan, shout out din po at shout out din kay.
Kuya Vicente Official.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Dong Garcia.
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Jovencio Colliarin.
Yan, malapit na malubat. Yan, shout out din po at sige po at shout out po sa inyo lahat sa mga nagpapa-shout out po at shout out po sa inyo lahat at shout out po sa mga O F W po na nasa iba't ibang bansa na naghanap po dyan. Ingat po kayo palagi sa araw-araw. At shout out din po sa mga nakapag-subscribe po. Maraming salamat po sa inyo sa suporta niyo po sa aking YouTube channel. At sa mga sulit ko nga palang tagapanood at tumatapos po ng aking ads, maraming salamat po sa inyo. Saan man kayo sulok ng ating daigdig, ingat po kayo palagi sa araw-araw at shout out din nga pala sa mga taga-baybayin ng San Francisco, Lipa City. Yan mga bro, ingat kayo palagi, yan. At sa Itay sa Bicol, shout out sa inyo dyan. At sa aking mga utol, yan. At sa aking mga kamag-anak dyan. At sa aking mga kaibigan, shout out po sa inyo lahat. Ingat kayo palagi. At shout out din nga pala kay Paring Carlo at kay Minard dyan sa may Gasang. At shout out din kay Ryan, yan. Ingat kayo palagi dyan, Ryan Martinez sa iyong pamilya. Ingat kayo palagi. At sige, at shout out din nga pala kay Aldrin Saligan, yan. Sige mga bro, at malulubat na lang po. Luzon, Visayas, Mindanao po. Shout out po sa inyo lahat. Ingat kayo sa ating daigdig sa araw-araw. At maraming salamat po sa panonood. Okay? Alright. Ingat po kayo palagi.